Baka power trip ang pangre-rape.
Kailangan pagbayaran nila.
Dapat yata ikaw ang tumawag kay Rose eh. Para mapakinabangan natin ang koneksyon niyong dalawa.
Nung sanggol siya, ayaw mong akuin ko na anak ko siya. Pero ngayong may pakinabang na siya, pwede na. Anak ko si Rose. At si Lena ang nagsabi niyan sa akin. Girlfriend ko noon si Lena. Pero nung sinabi niyang buntis siya at ako ang ama, natakot ako.
Kahit hindi plinano, blessing yan, Franco. Nabuo ang bata dahil sa pagmamahalan.
Paano yung mga pangarap ko, Lena?
Ibig sabihin ba tinatalikuran mo kami?
Sorry, Lena.
Are you Portia, please? Oh my God, my God. Oh my God!
Tulungan mo ako, ma'am. Ma'am! Masama tama ako, ma'am. Ah! Dalhin mo ako sa ospital, ma'am. Ah!
Baka power trip ang pangre-rape. Papakita mo sa biktima mo na wala siyang choice. Kasi mahina siya. Kasi ikaw yung in control. Umiyak. Pero gago lang ang pangre-rape.
Wow! Alam mo na pala ngayon ang nasa utak ng isang rapist. Are you a psychologist?
Umamin ka na! Wala akong aaminin! Dahil wala nga akong kinalaman sa pagkakamatay ng tatay mo!
Babagsak kayo. Kasama ng kumpanya ninyong bulok.
Sinabi nang tumigil ka! Oh my God, Portia, did you kill him?
Tama pa ba itong ginagawa ko? Mukhang walang balak magsabi ng totoo si Portia.
Anong ginagawa mo kay Joel?
You're teaching her a lesson.
Ituring mo naman parang anak mo yung bata kung ayaw mong mahalata ka.
Nung 5 months na yung tiyan ko, nagising na lang ako, nasa hospital na ako. Wala na yung baby. All I could think of was, kailangan ko si Seb sa tabi ko. Pero alam kong hindi siya maniniwala na nalaglag yung baby. Kasi iisipin niyang inabort ko. And he would hate me.
May kilala ako. Gusto niya ibenta ang anak niya. Ilang araw pa lang ang bata. Ngayon kung kukunin mo, gagawa ko ng paraan para makipagkita si Seb sa'yo. Kung tama ang pagkakakilala ko sa pamangkin ko. At kung makita niya yung bata na yun, sabihin mo sa kanya na anak niya yun, hindi niya yun matatanggihan.
Si tatay ang dahilan kung bakit ako pumayag na tumira sa mga Terra. Lahat ng to ginagawa ko para kay tatay. Kaya nung sinabi sa akin ni Doc Franco na gusto niyang tumira ako sa kanila,
Sana bigyan mo ako ng pagkakataon. Sa akin ka na tumira, sa mansyon ko. Karapatan mo naman yun eh.
naisip ko agad, chance ko na to para mahanapan ko ng ebidensya na talagang may kinalaman ng mga Terra sa pagkamatay niya. Hindi porke kadugo, pamilya na agad. Oo, kadugo ko si Doc Franco. Pero kung may kasalanan sila, kailangan pagbayaran nila. Kailangan kong patunayan na pwede nila akong pagkatiwalaan.